Mga idol.
Dito na po kami sa ano, sa
Ano?
daanan papunta doon sa bahay, pero hindi na po kami pupunta doon sa bahay kasi iba yung mission natin eh. Hanapin yung mag-ina ni Brother Jerome at kapatid ni Marvin. Kaya dito po kami dadaan kasi yung papuntang bahay doon pa po yun eh.
Hello mga idol. Dito.
Malayo pa po yun.
Kasi yung bahay ni Brother
Dito lang tayo. Saan si Jerome, bro?
Marvin at saka si
Yan.
Hindi tayo si Jerome?
Jerome ay
Ayun.
Ano? Ah, ayun.
Ay, kinuha niya yung ano, yung bag, naiwan.
Ah.
Kinuha ko yung bag doon sa ano, bro.
Ayun.
Ayan na. Oh.
Ay, nahubad mo kanina.
Ah. Naiwan mo?
Buti nga binalik ko sa
Ah, okay. Ito mga ka-idol.
Buti na lang, hindi ka na ano doon. Oo nga, medyo ano, medyo
Sa bahay na bro.
Pahinga muna kami mga ka-idol.
may ulan, malaking ulan. So, ano,
Kailangan natin magmadali kasi uulan.
ano, palalim
Wala.
kung saan tayo magpahinga kasi medyo madilim na eh.
Oh.
Uulan bro.
No?
Kailangan natin maano yung cellphone natin.
Ayun mga ka-idol.
Delikado kapag
Hanap tayo ng mapakulunan.
Grabe.
malakas na yung ulan. Kasi yung cellphone natin mababasa.
Ayun mga kasama.
Sa ulan bro.
So mga idol, diretso po kami.
Hanap din kami ng ano, ng pakain
Tara.
Tayo bro.
namin.
Tara, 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 tara. Kailangan natin pa ang silungan.
Mga idol. Kalaban mga idol.
Bro, dito bro. Yung movement natin bro ha. Tatlo sa tatlo. Linaw yung tatlo. Tara.
Ayun. Kalaban.
Daming kalaban mga idol. Ayan.
Hinahantay siguro.
May inaantay mga idol.
Parang labanan
Okay, sa paligid. Yan mga idol. Daming kalaban.
Ayun mga ka-idol. Palaban tayo mga ka-idol. Ayun, buhay pa. Buhay pa yung isa. Yan. Tapusin natin mga ka-idol.
Isa nakalaban namin. Kahit mag-isa lang. Grabe.
Grabe po. Muntik na akong mapuruhan sa kalaban ko. Sobrang lakas ng ano. Ito yung kamagang niya ginagamit oh.
Kaya nga eh, ito. Wala yan eh. Parang, grabe ito. Namin, walang gamit pero sobrang lakas.
Grabe na kalaban na yun, bro. Nag-isa lang pero grabe sobrang lakas.
Hindi tayo pwede magtagal dito.
Napuruhan pa ako.
Kasi parang
Ubusan na ako ng hininga.
Muntik na maagaw yung kamagong ko, bro.
may puwersa na papunta dito bro.
Tara.
Tara, mamaya ka magpahinga.
Tara. Sibat tayo.
Umuwi ka. Kailangan maghahanap tayo ng mataguan muna.
Grabe.
Ano?
Dami mga ka-idol. Daming laban. Ayun. Boss.
Ay, dami na pala.
Grabe. Palaban tayo mga ka-idol.
Hunter. Ang laban namin na pala. Yung sagapa namin.
Ito.
Dalawang grupo na yung nasagapa namin mga hunter. Dito delikado dito sa gubat.
Grabe.
Bro Tom.
Muntik na maubusan ako ng hininga mga ka-idol. Matigas yung kalaban ko.
Ito naman ito.
Dito ka mga bro.
Dandahan bro. Wala yung lakas bro. Hindi lakas ko. Ah! Grabe bro.
Parang naubos yung lakas ko sa kalaban ng bro.
Grabe. Sobrang lakas na yun.
Pahinga muna tayo. Saglit. Dito mo lagay bro. Para baka baka masagi dyan sa ano, gitna. Ano Marvin? Okay ka lang?
Masakit yung tagiliran ko bro.
Ang dandan.
Parang napuruhan ako bro.
Naubusan ako ng lakas ah.
Si Bro Julius. Na bro, okay ka lang.
Bilang, ipuruhan din ako.
Munti ka na.
Sabi.
Di bale. Eh, natalo naman natin.
Gigil yung kalaban natin. Hindi natin alam bro, baka may mga iba pang kasamahan dito.
Sobrang sakit ng tagiliran ko nga eh.
Pero parang ano bro, na nararamdaman ko bro, habang silang nagagamit ng mga orasyon nila, parang hindi tumatalab sa amin.
Sigurado. Dami pang mga kalaban dito.
Oo nga eh.
Mahina lang. Pero sobrang lakas nila ng pagbakbakan.
Magaling, magaling din sila.
Galing.
Pero talo pa rin natin.
Sobrang lakas nila sa bakbakan, pero sa orasyon, mahina sila sa orasyon.
So yung mga idol no, medyo ano na po, medyo madilim na. Tapos may ulan pa, no?
Oh.
May paparating na ulan. Kaya yung gagawin namin, kailangan na makalabas kami dito papunta doon sa ano, sa bundok. Kasi pag doon kami dumaan nung dati na dinaanan namin, medyo critical na yun kasi naalerto na yung mga kalaban doon eh.
Akyat tayo. Kaya nga ikutan natin.
At tutumbukoy namin yung ruta na sinasabi ko kanina na nung pinagkuhanan natin kay ano, kay Brother Max.
Doon bro, daming kalaban doon.
Kasi 'di ba sabi mo malapit lang doon yung sinasabi mong may umiiyak.
Oh, unahan lang yun yung nung niabutan niyo ako, malapit lang.
Oo. Malapit, hindi kalayuan.
Oh.
Kaya doon yung pupuntiryahin natin. Pero paikot lang po kami, mga idol, no?
Hindi kami dadaan sa harap.
Kasi delikado po doon eh. At yun nga.
Ay, iba yung panahon.
Lapit ako maubusan ng hininga.
Ang laki ng ulan bro. Ang laki ng ulan bro.
Oo. At ngayon, pagpunta namin doon sa ano mga idol, sa pag nakarating na kami doon sa paanan ng bundok, eh maghahanap muna kami ng masisilungan or mapagpapalipasan namin ng gabi kasi delikado po pag nag-explore kami na gabi.
Kailangan
Kailangan eh alerto lang kami, naka-standby lang kami sa isang location para hindi kami magkahiwa-hiwalay.
Oo. Yun mga idol.
maanuhan kami kasi kami pag gabi kasi yung mga flash namin, flashlight namin makikita.
Hindi po pwede na magano kami, magagamit kami ng flashlight pag gabi kasi makikita kami.
Delikadong lugar itong napuntahan namin.
Makikita tayo ng mga kalaban bro.
Sundan kami ng mga kalaban.
Alerto sila eh.
Pero kung kaya nating lumakad ng gabi, lalakad tayo pero walang flashlight.
Dahan-dahan na lang.
Dahan-dahan lang.
Parang may buwan ata bro, no? Dito, parang may buwan ba?
Parang wala.
Wala.
Parang kasi ano, kahit may ano, kahit may buwan man,
Malaki yung ulan, bro.
Ulan, no?
eh, oo,
Matatabunan sa ano.
Yung ulan, no? Malaki yung ulan.
sobrang sakit ng tagiliran ko.
Lakas.
Nangyari.
Ano,
Tagal matumba yung kalaban ko.
kaya mo lang bro, kaya mo.
Kaya lang. Kakayanin bro.
Kaya mo, bro. Ganito talaga pag ano dito, bro.
Ito talaga yung buhay namin. Pero di bale, masasanay ka rin.
Buhay namin dito, ganito. Pero kinakaya naman namin.
Sigurado. Sanay ka.
Masasanay din yung katawan mo, bro.
Sanay rin bro.
Palakasin mo lang yung ano mo.
Premium.
<clears throat> Pero kapag makalaban tayo ng sobrang lakas ng orasyon, bro.
Kailangan pagtutulong-tulungan natin. Pag may mga malalakas na nakalaban.
Yeah.
May mga tao pa rin dito.
Parang may nagsumisigaw doon na ano ah.
Parang binubuhay siguro nila.
Parang nag-ano sila, bro.
Ha?
Parang may ano sila, may kaanuhan.
Baka may dumating na responde.
Parang may dumating doon na.
Umiiyak na.
Responde yan.
Parang may umiiyak.
Buti lang nakalayo tayo.
Wala masyadong lakas ng boses. Ano naman to?
Kailangan.
Parang nahihilo ko sa paglaban ko.
Bro,
Parang nahihilo ko.
ito ano, huwag kang
Buti may binigay si Brad Dodong na protection sa katawan ko.
Ano na nga. Siguro kung wala.
Parang matatalo tayo nun. Sobrang lakas ng isa.
Yun yung ano eh, yun yung nakalaban ni Danso, maliit pero sobrang lakas din.
Sobrang lakas eh.
Kaiba talaga yung nakakalaban natin ngayon.
Oo nga. Iba talaga dito na ano,
Pag dito malapit sa ano bro, kakaiba talaga yung mga kalaban bro.
sobrang tindi. But isa pa doon, parang andun si Commander Putik, si ano, Commander Apo Hait doon sa bahay.
Turo. Turo.
Sa bahay kasi yung pinuntahan namin si ano, tinulungan namin si Danso sa kalaban niya. Eh, parang may presensya ako na nasagap doon. Napakalakas talaga.
Napalakas.
Pero di bale,
Parang hindi kaya bro si ano yung bro, Toro.
hindi naman, hindi presensya ni Turo yun.
Alam mo naman yung presensya ni Toro eh.
At parang hindi lang nag-iisa doon bro.
Marami. Marami pa? Marami.
Marami yung parang malaki yung ano eh, presensya doon banda eh.
Kaya siguro yung nag-iingay ngayon. Parang may pistahan sila.
Siguro.
Hmm? You know?
Parang may nag-iiyakan.
Nagsisigawan? Ayan oh. Oh. Nagtutugtog ko ng mga ano.
Yun mga idol no.
Tambol. Parang may gumagawa sila ano bro, ritual.
Yung pinaka ano ko po, pinaka tatakutan ko po mga idol no.
Yan mga idol. Yung kasamahan ko mga idol. Sabi, tatapag yung mga kalaban namin.
Eh parang nakaka ano na si Turo na parang hindi na siya umuubra sa taglay natin no. Ngayon,
Lumalakas yung
naalala mo yung mga tabunan noon? Yung malalakas na mga ano, mga
Yan si Kiro.
mga commander.
oo, yung mga commander, yung mga tabunan. Yung mga tabunan po mga idol is yan po yung kasangga noon ni ano ni Turo, Commander Turo.
Pahinga muna kami mga idol.
At nagkakilala kami ng mga tao na yan eh matagal na din. Pero parang may dugong traidor yung mga tao na yun.
Hindi pagkaano, hindi masyadong
Hindi pagkatiwalaan.
Oo.
makapagtitiwalaan.
Eh mga ano yun eh.
Pagtitiwalaan bro.
Yung grupo nila is mga tabunang itim.
Munti ka na ako maubusan idol ng hininga. Sabi, tatapang yung mga kalaban.
Sana nga eh hindi makisawsaw sa gulo yung mga tao na yun. Kasi nalaman ko eh pinagbabaril daw yun ng mga militar noon eh.
So,
Hindi ko lang alam kung naubos ba sila o hindi. Basta yung mga tao na yon, eh yun yung sanggang dikit ni Commander Turo noon.
Pabalak niya lang Balak niya lang maghiganti.
bro, Kiro.
Grabe. Mga idol, oh. Ha?
Kailangan natin mag-arinto. Arinto. Arinto lagi.
Baka may parang may kalaban dito mga idol.
Ano bro? Hanap tayo ng ano? Hanap tayo ng
Doon kami. Doon kami napalaban mga idol.
location. Tara, tara. Kailangan natin makaalis dito. Yun. Parang may sipon pa rin tayo.
Kailangan na kami makaalis dito mga idol. Baka may kasamahan pa yung mga kalaban namin.
Kailangan muna natin mag-off cam, bro.
Sige, tara.
Sige, sige mga idol.
Kailangan natin makaalis dito.
Kailangan makaalis kami dito mga idol. Ayan. Ayun, dami kalaban doon mga idol.